Sa loob ng mahigit 2,000 taon, maraming Santo Papa na ang namuno sa Simbahang Katoliko. Ang ilan sa kanila ay naging inspirasyon sa pananampalataya, habang iba naman ay nasangkot sa kontrobersiya at politika. Ngunit isang tanong ang madalas na itanong ng marami: saan nga ba nagmula ang mga Santo Papa? Sa video na to, ating pag-uusapan ang bawat bansa na nagkaroon ng Santo Papa, mula sa Italia hanggang Argentina. Tara na't alamin natin ang kasaysayan ng mga Papa ayon sa kanilang pinagmulan. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag kalimutang i-like, share, comment at subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Bago natin pag-usapan ang listahan ng mga Papa ayon sa bansa, mahalagang maunawaan natin kung anong papel ng isang Santo Papa. Ang Santo Papa ay tinuturing na kahalili ni San Pedro, ang unang obispo ng Roma. Sa paniniwala ng Simbahang Katoliko, iniwan ni Jesus kay San Pedro ang susi ng kaharian ng langit na nangangahulugan ng kanyang otoridad sa simbahan. Dahil dito, ang bawat Santo Papa ay tinuturing na tagapagmana ng pananampalataya at pinuno ng mahigit na 1.3 bilyong Katoliko sa buong mundo. Sa loob ng maraming siglo, nagbago rin ang papel ng Papa, mula sa pagiging tagapagtanggol ng pananampalataya hanggang sa pagiging makapangyarihang lider ng may malakas na impluwensya sa politika. Ngayon, tuklasin natin na kung saan nagmula ang iba't ibang papa sa kasaysayan. Mula sa bansang Italia, na merong 270 na Santo Papa. Sa halos 2,000 taon ng papacy, 270 ng Santo Papa ang nagmula sa Italia. Isa sa pangunahing dahilan dito ay dahil sa ang Roma ang mismo ang sentro ng Simbahang Katoliko. Ilan sa mga pinakatanyag na Italianong Papa, si Pope Gregory I o Gregory the Great, isa sa pinakamahalagang papa sa kasaysayan na nagpatibay ng Gregorian chant sa simbahan at nagtaguyod ng Kristyanismo sa England. Si Pope Innocent III, isa sa pinakamakapangyarihang papa sa Middle Ages na may malaking papel sa Fourth Crusade. At si Pope Pius IX, ang pinakamahabang naglingkod na papa na mula 1846 hanggang 1878 na nagdeklara ng Immaculate Conception bilang opisyal na doktrina ng simbahan. Dahil ang Vatican ay matatagpuan sa Roma, natural lang na karamihan ng mga papa ay mga Italiano. Mula sa bansang France na merong 16 na Santo Papa. Ang France ay may 60 na Santo Papa at ilan sa kanila ay napakalaking impluwensya sa kasaysayan. Ilan sa mga mahalagang papa mula sa France ay sina Pope Urban II. Siya ang naglungsad ng unang krusada noong 1095 na isang malaking bahagi ng kasaysayan ng Kristyanismo. Si Pope Clement V, ang unang papa ng Avignon Papacy, isang panahon kung saan lumipat ang papasiya mula sa Roma patungong Pransya. At si Pope Gregory XI, ang papa na bumalik mula sa Avignon patungo sa Roma, na nagtapos ng Avignon Papacy. Noong Avignon Papacy, ang Pransya ang naging sentro ng simbahan kaya't maraming papa ang nagmula rito.
Ang bansa ng Alemanya na merong 6 na Santo Papa. Ang Alemanya ay nagkaroon ng 6 na Santo Papa, kabilang si Pope Benedict XVI, ang unang papa ng modernong panahon ng boluntaryong bumaba sa pwesto. Ang iba pang tanyag na papa mula sa Alemanya ay sina Pope Leo IX, isang mahalagang papa na may papel sa paghihiwalay ng simbahang Katoliko at Orthodox, ang Great Schism of 1054, at si Pope Gregory V, ang unang German na papa. Ang iba pang mga bansa na may Santo Papa, ang Syria na merong 5 Santo Papa, kabilang sina Pope Gregory III, ang huling papa na hindi mula sa Europa. Sa Greece, merong 4 na Santo Papa, kasama si Pope Sixtus II, isang martir. Mula sa Israel na merong 3 Santo Papa, kabilang si San Pedro ang unang papa. Mula sa Espanya, 2 Santo Papa kabilang sina Pope Calixtus III at Alexander VI. Mula sa England, merong isang Santo Papa, kabilang si Pope Adrian IV, ang nag-iisang Ingles na papa. Ang bansang Netherlands na merong isang Santo Papa, si Pope Adrian VI. Ang bansang Poland na merong isang Santo Papa, si Pope John Paul II, isa sa pinakatanyag na papa. At mula sa bansang Argentina na merong isang Santo Papa, si Pope Francis, ang unang papa mula sa Latin America. At yan nga mga bansang pinanggalingan ng ating mga Santo Papa sa kasaysayan. Anong iyong komento kaugnay dito? I-comment mo lang sa comment section. At huwag kalimutang i-like, comment, share at subscribe ang ating channel at i-click ang notification bell para sa mga bago pang kaalaman.